Oh. Ay, hindi doon sa LRT, bawal. Ayan, may nakakakilala pala sa inyo dyan. Oh.
Pati ako nalito. Hindi ka nag-ano?
Si Russell, kakain ng tinapay. Malapit tayo. Ayan, kami nga po ay nagbiyahe papuntang Buendia para may paranas po naman natin ito sa Cuatro Marias. Masanay po rin sila bumiyahe. Ito na po.
Ayan, diyan tayo na pupunta ng
Diyan kami sa Ayala.
Babalik tayo.
Ito po yung pinuntahan namin noong nag-commute po kami.
Pangalawang pagkukommute na nila ito ng malayo. Mamaya, sasakay sila ng tren.
Sakay naman sila ng tren.
Arena, doon yan sa MOA.
Oh.
Oo.
Nandiyan daw si Pablo eh.
<laughs>
Nasa Pablo, nasa Grand Central, sa SM. Monumento, punta tayo doon. Russell, nalula ka? Hindi na?
Hindi na.
Wow. Oh, hindi na daw siya nalulula.
Malakas na daw siya ngayon. Masigla daw.
Maganda. Sanay na pala magbiyahe si Russell, oh.
Makati ito, Russell. Makati. Ayan o, Ayala.
Kaya, di ba kasama natin siya?
Oo nga, eh, para malaman.
Ito dito, tayo na punta sa kabila yun, oh. Oh, yan, natatanda. Oh, may matangkad na building daw. Marami tayong madadaanan matangkad na building dyan.
Matatangkad yung building. <laughs> Punta kasi din ito sa mga building. Pag uwi mo doon sa Davao, makikita mo na matatangkad na puno. <laughs> Dito matatangkad na building, sabi ni Russell.
Ayan, narito po kami ngayon sa Makati, kaya tuwa po yung mga Marias. Ang tatangkad daw ng building.
<laughs>
Oh, ikaw Russell, may nakita dyan matangkad na building? Yun, oh, tangkad oh.
Ay, ang Glorieta yan, net. Oh, daming damit. Oh, tama? Ah.
<laughs> Si Russell, ang tangkad daw ng building.
Oh, ito.
Ayun oh.
Daming puso.
Night, kaya mo na mag-commute hanggang dito? Ha?
Nagpi-field trip kami.
Field trip po. Ano po namin si Ninita.
Nagpi-field trip kami ngayon.
Ayan, narito na po kami sa tapat ng Rustan.
<laughs> Rustan. O, yan yung Rustan. Ano dinaanan mo isa? Sino? Hindi nakita yan yung building. Russell, kami, ay hindi nakita.
Hindi mo matatangkad na building. Takang-taka po si Russell kasi ang tataas po ng building dito.
Hindi, ako rin nagtataka na. Hindi kasi yung ano, yung bus.
Bakit? Bakit ka nagtataka?
Nagtataka na rin po ako dito sa EDSA. Parang maliligaw na ako pag nag-commute. Eh, kasi naikot eh.
Umikot lang.
Ah, hindi. Sabi ko eh.
Tapos, lalabas naman yan doon sa may ano ulit, dyan sa India.
Dati kasi, oh yan. Pagsasakay pala, kasi sumakay kami ng Pasita. Yung pala, pag ano, from Pasita, didiretso lang Makati.
Ayala.
Going to may Ayaan, going to Gil Puyat, papunta Gil Puyat ah.
Tapos, balik. Oh, pupunta naman ng ano,
Kasi side ka ng LRT. Kasi, nung nagpunta rin ako dito sa nag-commute, nung nag-commute ako, pumasok na siya doon sa may De La Rosa, diretso ng Ayala.
MRT at saka sa LRT dadaan siya.
Saka Tito PB,
Russell, ang taas ng building, oh. Ayun, oh. Ang taas po daw ng building. Sabi ni Russell.
Oo, dati, tinatanong ni, tanong ko si Russell.
Russell, may Amerikano yun.
Free ano ba yan? Free delivery? Solar, yung solar.
Ah, manika? Manika na tao?
Opo, mukhang
<laughs>
Ayun na, naunahan na tayo ng manika.
Kilala, hello po.
Nakikilala, napapanood ko po sila sa...
Ah, opo. Ayan, sila, nakakilala tayo. Ah, pangalan po nyo?
Ay, wala akong cellphone!
Pangalan nyo? Ano po pangalan? P?
Lahat po kayo napanood ko sa vlog.
Ayan. Hello po.
Thank you po.
Ito nga po si ate, may nakakakilala sa kanila dito. Oh. Ano yun? Ayan. Ha? Yan, mag-LRT po kami. Papunta po kami ng monumento. Ayan. Dating po sila dito sa Iya. Ayan yung train, oh. Diyan tayo sasakay, Tasil. Sa train. Ayan, sasakay kami ni Nita sa train. Akyat kami dito. Yung ano, itabi yan, bawal kumain doon, ha. Ayan. Eh, bibili muna kayong ticket sa amin dito.
Kilala sila ng teller.
Hello po.
Experience sila sumakay ng LRT.
Ayan. May nakakakilala sa inyo. Bawal kumain dito, ha.
Ba't po kaya kumain?
Oh. Ay, hindi doon sa LRT. Bawal. Ayan, may nakakakilala pala sa inyo dyan.
Kilala sila dito sa...
Ah. Magkano daw?
Sige, sige, sige.
Shout out po sa
Teller dito ng LRT.
Shout out po sa inyo.
Ano ba ito? Hills po yan. O yan.
May sukli pa? Mike? Ah.
Ano ba ito?
Gulat na gulat siya. Ano, hindi alam ko anong gagawin eh. Makinig muna kay sa nanay. Oh.
Ayan, pasok. O, ikaw. O, dito ka, dito ka. Bago pa nga kasi. Pati ako nalito. Yung card.
Sige na.
Pasok ka na po.
Okay, thank you po.
Russell. Papasigaw.
Hoy, <laughs> ayan. Sasakay po kasi sila ng tren. Hoy, okay yung tatabi dyan, ha? Russell. Russell, eh, may linya dyan. Kayong ano dyan, ha? Ayan, sasakyan natin, papunta Monumento. Mas marami sakay, siksikan. Oh.
Lin.
Tatay!
Oh, ito sa tatay. Yung ano kamay dito, net. Sa taas.
Siksikan eh. Hindi maganda.
Maingay.
Ayaw ka na lang sa akin. Huwag mo lang pilitin. May kiliti ako. Wait lang. Naanuhan ako ni Maylin sa kuko.
Huwag maingay.
Sakit.
Oh, ito yung tren, ah.
Namula yung kuko. Ay, kuko. Ang sikip pala dito.
Punuan kasi. Pagkaluwag yan, may upuan. Yan. Wala nakakakilala sa atin dito. Ayan po si Ma'am Mira.
Pina-experience lang po namin sumakay ng tren.
Uy, sakit na ano ko ni
Wow.
Kasi sila nagko-commute eh.
Maylin yung kuko niya.
Ayan po. Natatakot na. Natatakot na siya.
Si Aling Lorna.
Sasabunin ko.
Nahihirapan na ako lang. Hindi niya na ako. Maingay. Sa taas ng bahay.
Dumaan.
Doon tayo dumaan kanina, di ba? Tapos sa ano na.
Oh, yung railroad nakataas.
Oo.
Oh, ina, Luneta, Luneta na tayo pala.
Wow, Luneta.
Saan?
Hindi pa na kanina nga. Ano yun? Wow! Pwede pala yun. Akala ko isa lang yung dadaan.
Barko.
Salisihan yan eh.
Barko yun dumaan.
Pwede pala yun. Di ba?
Oh, dito na tayo sa Carriedo.
Dalawa nga. Dalawa yung isa pa dyan.
Oh, Carriedo na yun. Tignan mo yun, oh. Carriedo Russell.
Carriedo Station.
Saan ba tayo?
Dito na yung Quiapo.
Batang Quiapo. <laughs> Kapag na yan, umuba na tayo.
May tsumbi. Pag may tsumbi dito.
Monumento. Ano monumento?
Pag natunog na ba yun? Pag natunog na po. Hirap pa rin.
Oh.
<laughs> Naghihirap pa rin.
Kasi kung mag-aantay tayo ng gusto nyo maluwag, baka mamaya pa tayong hapon.
Hindi nga, dyan nga kasi. <laughs> May matatawa sa inyo si Daddy mo.
Ngayon ako nakatapos na tayo dun. Ngayon lang. Hindi ako dito gago. Tatay, ilang hinto na lang sabi.
Ah, ayun o. Ayun o.
Marami pang hinto.
Ayun o. Bago makarating ng monumento, ayan o.
Marami pang hinto.
Moment.
Sige, ingat po. Ay.
Bye-bye po.
Dala,
Apat na lang, guys.
apat na lang guys.
Pag may matanda pa upo
Kailan na experience pagsakay?
Masaya po. Natutumba.
Masaya?
Natutumba.
Tutumba.
Hawak na ako. Asan yung zombie? Kaka-zombie dito. Doon. Doon ka sa kabila. Baka may zombie.
Baka daw may sumpi.
Baka may zombie dyan. Saan Avenue? Baka. Avenue. Avenue nga.
Ay, ano sabi mo kanina?
Pag uuwi po tayo, saan po tayo mamaya sasakay?
Oh, dito ulit. Sasakay ulit tayo dito.
Avenue, B.
Sasakay ulit tayo dito pabalik.
Avenue.
Pero maluwag yun. Makakaupo tayo pamaya doon.
Nakaupo na rin sila. Ang saya pag nakaupo, di ka matutumba.
Sarap ng upo ninyo ah. Ang haba ng upo ninyo.
Sayang, isa na lang po eh. Kaupo ko lang po namin. Ay, dapat kanina kami dapat.
Saan si nanay?
Monumento na tayo.
Huwag mo muna hawakan. Hayaan mo.
Ayaw pa niyo uwi?
Halika dito, halika. Okay.
Iiwan na yun doon. Oh, ayan oh. Eh, si nanay. Baka sa kabila ka.
Russell, ano na nangyari sa card?
Oh, ano?
Nangyari sa card?
Ano nangyari?
Kinain na po.
Kinain na. <laughs> Si Ninita. Oo. Ayan, medyo na ano po sila, medyo napagod po sila dahil magalaw po yung ano, tapos punuan po yung LRT. Malilit po kami kung hindi naman kami sasakay doon. Ito na yung monumento. Ha? Tanda mo, Ninita, ha? Sa susunod. Sama ka dito.
Si Andre, pag pinakita ano?
Ah. Oo. Oo. Mukhang may bibili yata sila ng prutas. Ha? Ha? Oo nga, ayan oh. Russell! Ayan, strawberry oh. Oh, dami mo. Ayan oh.
Ilan? Ikaw, Berry?
Mamaya na lang, dito tayo. Uy! Saan kayo pupunta? May hawak na cellphone. May nangunguha ng cellphone dito. Oh. Ayan. Stick. Stick, stick one. Di ba dyan yun? Pasok kayo, pasok kayo. Pasok. Ah, pag wala, nagbagsak ka pa ng kutsara.
Kala ko di ka darating.
Ayan. Commute kami, traffic eh.
Kala ko,
Ah, laki na oh.
Okay, let us start with Ninong Odi. Andyan po ba si Ninong Odi? Wala po si Ninong Odi. Si Ninong Jean, wala din. Si Sir Jean ko eh. Ninong JP, wala. Po, para kay Baby Janela. Pag nagpapamumuno na si Tita.
No, at laging maganda. Diba?
Kaya nakakamusta po yung alaga ng ating mahal na bunso. Maging maganda.
Galing mag-Barcelona.
Salamat!
Nasakyan ninyo, Lerma.